Yon, mga bayaw. Siyempre, no, andito tayo sa Carmen Planas. Kasama natin si Boss Dodong ng The Youth. At
Ay, suportahan natin si DYNOBOYtv.
yun, no.
Ah, shoutout dyan sa asawa ko, tsaka sa anak ko, sa buong pamilya ko, shoutout dyan.
Oh. Oh, ayan, no. Mang Boy, ano masasabi mo kay Dodong?
Yan, yan si Dodong, forever kong kaibigan yan.
Yan.
Alam mo, bata pa lang to.
Lambingan nyo lang yon.
Lambingan namin, bata pa lang to.
Mm.
Buti nga ngayon eh, marunong na magtagalog.
Oh. Oh, dati, nung araw, hindi.
Dati hindi, pumunta rito, Bisaya talaga to, taga Bohol. Na, na-recruit, na-recruit sa Bohol.
Wala talaga. Oo.
Na-recruit yan, dinala sa ano, Maynila, na gawin ano, kasambahay, boy.
Maynila. Oo.
Ngayon,
Magre-relo na.
Well, magre-relo na.
<laughs> ngayon, eto na.
Oo.
Tumakas sa amo niya.
Oo.
Nagpagala-gala, natuto sa rangke, sa dulo bayan.
Oo. Oo.
Paano kasi? Kaya tumakas sa amo niya na lalaki, momorpuin siya.
Oo. <laughs> Oo.
Momorpuin siya. Ngayon, nakita, nakita niya yung amo niya na lalaki, putang na nakasayad. Lagyan daw ng, te ng tenga, tuta na. <laughs> Tumakbo.
Tumakbo.
Tumakbo. Eh, laki!
<laughs> Boss Dodong, ano ba ang uh, mga latest na paninda mo ngayon?
Ay, ayan, maganda. Maraming magaganda dyan.
Oh, ayan ha. Eh, humingi na ng update yung mga bata natin eh.
Wala nga, alam mo.
Oh, mga boss, pakikita ko lang sa inyo yung ano ha, mga second hand na mga relo ni Boss Dodong, no? Dito yan sa Carmen Planas. So, kung kurso natin yung uh, bumili kay Boss Dodong, eh, punta na kayo rito sa Carmen Planas, no? Ito po, mga second hand to ha, pero magaganda yung kondisyon, no? Meron diyang original, meron diyang replica, no? Meron diyang automatic, meron diyang quartz. Okay na lang po yung pumili. Depende na po yan sa budget nyo, di ba?
Okay.
Siyempre, baka mamaya yung budget nyo eh, masyadong ano lang, pang ano lang, pangmasa lang ang mga budget dito.
Pangmasa lang.
Eh, baka mamaya yung budget nyo pang ano na, pang mall. Eh, hindi, hindi ganun dito.
Pangmall, ay wala.
Kumbaga rito, makakabili kayo ng mga mas mura-mura. Kasi yung kay Mang Boy, yung mga relo ni Mang Boy, puro brand new yun lahat. Kaya ganun ang presyo. Dito kay Boss Dodong, medyo mura-mura dito. Mang Boy, bata mo ba to si Jay Banger?
Jenny Banger, yung tinda nila.
Oh, bati ka muna. Uy! Bati ka muna, shout out.
Paliwanag.
<laughs> Nahihiya.
Ito po.
Mm.
Ito paliliwanag ko. Mga, ito po mga galing sa Subasta, mga naririmata.
Oh.
Yung mga relo ni Dodong Bohol, mga naririmata po ito na galing sa Subasta.
Oh. Oh.
Ngayon, baka makabili kayo naman sa ano, lalo na sa ibang lugar, yung mga nabibili sa Badyaw, ay
Ay na. Ano, suotin mo na.
Oh.
magkakaroon kayo ng epilepsy ron pag suot nyo. Gaganon kayo.
<laughs>
Pa-adjust mo na lang.
Galing, ito po galing na sa bata mga ay, sa mga naririmata.
Oh. So, ayan ha.
Hindi, twenty lang.
Ito yung mga magagandang klaseng mga relo ni Boss Dodong. Boss, pwede ba kayong ma-interview sandali? Taga saan ba kayo? Bataan? Oh, layo pala ni Sir. Taga Bataan. Oh, ayan oh.
Babawasan natin to.
Ayan yung binili ni Sir. Ayaw magpakita ni Sir sa camera, nahihiya.
Dumayo pa rito, biro mo ba yan?
Oh, di ba? Sir, bumoses ka nga. Taga saan ka ba?
Bataan ho.
Oh, taga Bataan. Anong pangalan mo?
Ah, Jem.
Shoutout ka na lang sa mga kaibigan mo kung ayaw mo makita.
Ah, shout, shout out po sa ta- ah, kaibigan ko taga Bataan, kay Troy tsaka kay Leonard.
Na, nakita niyo po, ah, nakita niyo po, ang buyer pa ni Dodong, Bataan, ang buyer pa ni Dodong galing ng Bataan.
Ayun. Thank you, boss, ha. Oh.
Babawasan mo na lang.
Oh.
Mga galing po ng ayos yan.
Hindi kasya eh.
Oh, ayan, ha. Oh, ito.
Sagad na yung
Simulan na natin to.
Sigalyo!
Para, ano, baka simulan pa ng iba to, eh.
ayan,
Magkano to, boss?
Oh, hindi, hindi ako.
five hundred.
five hundred.
Pangmasa lang yan.
Ito Marlboro Black.
Pangmasa lang. Ito, boss, magkano?
seven hundred.
seven hundred. Hanggang saan ang seven hundred?
Ito, pare.
O, ito, mga, ito, mga seven hundred to, ha.
Ito, isang libo to.
Itong mga pinapakita ko, mga boss. seven hundred to. O, yan. Pili na lang kayo. Yung mga pinapakita ko, seven hundred, ha. O, ito po, seven hundred.
eight hundred.
O, yan.
Ah.
Pagdating daw dito, sabi ni Boss Dodong, isang libo.
Oo.
O, yan. isang libo raw to. Ito, original na G-Shock to, mga tol, oh.
Oo, original yan.
Linisin nyo na lang.
Ay.
Second hand po to. O, original na G-Shock, no? O. Ito, Boss Dodong.
Ay, seven hundred din yan.
seven hundred din.
B B G.
O, ayan, Baby G. Itong katabi.
Ah.
Ito.
seven hundred.
Hanggang saan yung seven hundred? Hanggang dulo.
seven Friday to, seven Friday.
seven Friday. Eh, hanggang, hanggang saan? Ito, seven hundred. Hanggang dyan.
Hindi. Ano to? Ah, seven hundred na rin.
seven hundred din. O, ito, seven hundred din.
Ah, ito, four hundred lang to.
O, seven hundred. Ayan, four hundred lang daw to.
B B G. Oh. B B G yan.
O, ayan, Baby G daw to. O, anak ni G Tonji, Baby G.
Oh, ayan.
O, <laughs> seven hundred.
Ah.
O, ito, seven hundred din.
Ah.
O, tignan nyo lang.
Double time yan, dalawang oras.
O, tapos ito, seven hundred. Kayo na lang ho yung magpa-strap.
Ah.
O, ayan. Tapos, dito naman tayo sa baba. Ito, Boss Dodong, magkano to?
Ayan, dalawang libo yan.
O, dalawang libo naman daw to.
Oh, automatic yan.
Ganda. O, matic. Second hand, two thousand. Ito, Kuya Dong.
Ayan.
Magkano to?
one three na lang.
one three.
Original yan, kahit anyam to. Pre.
Ito, titanium.
Gaano.
O, ayan, o. one three lang daw to. O, yung may mga nakakakursonada, ha. Punta na lang po kayo dito kasi wala pong Facebook, wala rin pong cellphone si Kuya Dodong. Punta na lang po kayo rito. Hindi makaka-order sa kanya ng ano eh, online eh. Punta lang po kayo rito. Mang, Bo- Mang Dodong, magkano to?
Ayan, isang libo.
O, isang libo raw to. Ito.
Ito, ano lang to. Ah,
Magkano to?
Dalawang libo rin yan.
two thousand. O, ito, two thousand, matic daw to.
Ah, automatic. Rolex.
O, Rolex. Ito,
Ayan. Ka, ano, Fossil.
magkano?
One, two.
O, one two daw to.
Ito, Edifice.
Ito, Edifice. Magkano to?
Isang libo.
O, isang libo daw.
Original.
Ayan ha, mga pinapakita ko sa inyo. No?
Ito, dalawang libo.
Ito, two thousand naman daw po.
Bago pa yan, brand new.
Bago pa, oh. Ito, bago pa, oh. Wala pang ano.
Wala pang nagamit.
Wala pang mantsa. Oo.
Wala pang mancha.
Bago. Oh, ayan.
Ayan, may mancha na yan.
Ito, talagang halatang second hand na. Magkano to, Kuya Dodong?
One, two.
Oh, one two lang daw. Oh, ayan, oh. Yung mga nakakagusto nito, one thousand two hundred lang, oh. Ganda, bigat. Ito.
Ayan, one five yan.
Oh, one five daw to.
Rudy Project.
Oh, Rudy Project na working chrono.
Chrono yan, oh. Oo, oh, ayan.
Oh, ayan, oh. Rudy Project, oh. one two.
Hindi, one five.
one five. Oh, ayan, one five daw to. Oh, Rudy Project.
Sariwa pa yan.
Sariwa pa nga. Ito, magkano to?
Ayan, one five din yan.
Oh, one five daw to.
Tag Heuer.
Tag Heuer, one five. Oh, gahanap ng uh, Tag Heuer dyan. Ito naman. Ito, Kuya Dong, magkano to?
one two rin yan.
one?
one two.
one two daw.
Original yan.
Tapos ito,
Ayan, isang libo.
isang libo ito rin.
Hindi. one three yan.
one three daw. O, ayan.
Ano yan eh? Ah, uh, Guess.
Ano ba to? Guess. O, one three daw. Maganda to, mga pang-araw-araw, oh.
Ito. Ito, brand new pa, Bulova.
Ito, ito, brand new, Bulova.
eight hundred.
O, eight hundred daw. Ba, may eight hundred pa si Kuya Dodong dito.
Ito, Rolex, automatic yan.
Ito, Rolex. Magkano naman tong ano mo?
one K.
isang libo. Oh, yung kanya Rolex.
Pangmasa lang tayo.
Pangmasang presyo lang to si Kuya Dodong. Ito naman, isang libo.
isang libo.
O, gahanap, isang libo ha.
Ito, dalawang libo.
Ito, two thousand. O, ayan.
Bago pa, oh.
two thousand naman to, mga tol. O, gahanap nito ha. Silicone rubber strap pa, oh. Ito, Kuya Dodong.
isang libo rin yan.
O, isang libo rin daw to. Ayan, isang libo. Tapos ito,
Ayan, isang libo yan.
isang libo rin po.
Automatic, kita makina niya.
Matic. O, ito, isang libo, Seiko five.
Psycho five.
O, ayan. Ito naman, Kuya Dong.
Ikis yan, Ikis.
Magkano?
eight hundred.
eight hundred.
Ito, original Fossil yan.
Ito, original na Fossil, oh, isang libo, second hand, oh.
isang libo.
Fossil na original. Oh, one thousand. Ito naman,
Ayan, seven hundred lang yan.
seven hundred. Oh, ayan, seven hundred ha.
Original.
Baka gusto nyo. Tapos ito, isang libo.
isang libo.
Oh, ayan, isang libo. No. Ito sa mga maliliit, Kuya Dong, magkano yan?
Ayan, hindi pare-parehas yan, pre.
Hindi pare-parehas.
Oh.
Ah, ito, magkano ang Valentino mo?
Ito, Valentino. one, two.
one two daw ang Valentino. Okay. Ito naman,
Ayan.
Kano?
seven hundred.
seven hundred. Ito, ano yung pare-parehas dyan?
Ito, seven hundred.
seven hundred. Yung kasunod.
seven hundred.
O, sige.
Ito, five hundred.
Okay. Next.
Ito, six hundred.
Next.
Ito, eight hundred.
Next.
Ito, isang libo.
Yan, isang libo. Next.
Ito, five hundred.
five hundred. Next.
five hundred.
five hundred.
five hundred.
five hundred.
Ito, ano to, Bulgari.
Magkano yan?
isang libo.
Isang libo.
Ito, automatic.
Okay. Automatic. Magkano naman to?
seven hundred.
seven hundred. Okay. Itong katabi.
Ito, automatic din yan. Skeleton tawag.
Magkano?
isang libo.
Isang libo. Yung katabi ni Skeleton.
Ayan, ano yan? Ferrari.
Ferrari.
Original yan, Ferrari.
Magkano to?
Ayan, one two yan.
Oh, one two daw to. Ferrari. Or original, oh.
Original Ferrari yan. Pati yung,
Na Ferrari. Quartz lang. Oh, ayan, quartz.
ah,
Oh, ayan. Teka lang ha, nangangawit na si Bayaw. Sakit na bewang. Next. Ito, magkano to, Kuya Dodong?
ayan, Kenneth Cole.
Magkano kinit call mo?
seven hundred.
seven hundred. Ito, six hundred.
six hundred. Unisilver.
Unisilver. Ito, six hundred.
six hundred.
Ito,
Ito, one two.
ito, one two.
Timex yan.
Timex.
Kokrono. Ayan.
Oh, ayan oh. Oy, original na Timex to, oh.
Oh, original.
one two lang oh. Kunin nyo to, oh. one two lang. Oh, legit to, oh. Legit na Timex to, mga tol, oh.
Legit na yan.
one two lang. Mabilis mawawala to. Ito, magkano to?
Rudy Project.
Magkano to?
seven hundred.
seven hundred. Next, ito.
Casio.
Magkano?
six hundred.
six hundred.
Alba, original.
Alba, original, second hand, oh. Magkano to, boss?
eight hundred.
eight hundred. Sunod.
eight hundred.
eight hundred din. Oh, katabi.
seven hundred.
seven hundred. Oh, ayan, seven hundred daw to, sabi ni Kuya Dodong. Abot mo na lang sa akin, Kuya Dong. Oh, next.
isang libo.
Oh, ito isang libo lang daw to.
Fossil.
Fossil. Yung mga nagkakagusto ng ganitong klase ng watch, oh.
Ah.
one thousand lang daw po, sabi ni Kuya Dodong. Next, Kuya Dong.
Guess, one thousand. Original lang.
Oh, guess daw. one thousand naman daw po ito.
Bracelet lang.
Oh. Ayan, oh.
Scrap lang, papalitan.
Palitan nyo na lang yung ano, medyo may edad na yung strap eh. isang libo.
<laughs> Fossil.
Next. Fossil. Oh, ayan.
Original din yan.
Original din, oh, Fossil.
isang libo rin.
Baka gusto nyo, quartz. Oh, one thousand. And last but not the least, Orient.
Ayan, Orient yan. Automatic.
Oh, ito, Orient. Matic.
Sinauna na yan. Oh, legit na yan.
Oh.
Legit.
Legit na to. Orient na to.
Oo.
Kamag-anak ni Seiko to. Hmm.
Oh, kamag-anak lang sa
Magkano to?
eight hundred.
Oh, eight hundred lang. Yung mga gusto. Ayan, napakita ko na sa inyo. Unang-una pa lang.
Ah.
Oh, imbitahan mo sila rito sa mga paninda mo, Boss Dodong.
Ah, shout out yan sa mga buyer ko.
Mm. Tsaka magpasalamat ka rin, mga nakapanood.
Salamat. Salamat na sa panonood nyo sa DYNOBOYtv.
Ay, Dynoboy. Oh, ayan.
Ah, suportahan natin yan si DYNOBOYtv.
Punta lang sila rito. Thank you, Kuya Dodong.
Yes.
So, yun po, no, ang uh, latest kong upload, no, kay uh, Kuya Dodong ng The Youth, no, si Dodong Bohol.
Dodong Bohol.
Oh, di ba? Puntahan niyo siya rito sa Carmen Planas, no. Lalo na kung papasyal kayo ngayong weekend, o Sabado, Linggo, eh pasyalan niyo si Dodong ng The Youth dito.
Ah. Sabado Linggo.
Baka mamaya kantahan ka pa ng multong bakla niyan. Oh, di ba? Siyempre, yung ibang mga tropa natin diyan, ha. Lalo-lalo na dyan sa South Korea, sa Kuwait, no? Diyan din po sa Kingdom of Saudi Arabia, sa United Arab Emirates, no? Siyempre, diyan din po sa U S, Canada, Japan, Singapore, Thailand, Malaysia, sa Denmark, Germany, Italy, sa United Kingdom, kumusta kayong lahat dyan? Siyempre, lalo na rin yan sa, ano, sa Malta, no? Sa Maldives, kumusta rin kayong lahat? Lalo-lalo na dyan sa Qatar, sa Qatar Oil Company, kumusta kayong lahat dyan? Mga tropa dyan sa Dubai, kumusta kayong lahat dyan? Siyempre, lalo na dyan sa Jeddah, Saudi Arabia, no? Sa Riyadh, sa Taif, sa Al-Khobar, sa Ubor, sa Dammam, oh, sa Jubail, kumusta kayong lahat dyan, mga tropa dyan, no? So, yun lang po ang pinaka-latest na maihahatid ko dito kay uh, Kuya Dodong Bohol or Dodong Nandayut. O, puntahan nyo na lang siya rito para makabili kayo ng relo. Alright? So again, DynoBoytv po saying peace out and have a happy day.